Ano po?
Po, mukhang magandang balita.
Yun! Maganda balita. Ah, sige, yan. Okay. Sige nga, ma'am, please share with us the good news.
Yeah, okay. Base po sa 4 na araw na monitoring natin sa Mina Platts Singapore at saka sa mga relevant news affecting oil market. So makakaranas po tayo ng rollback sa lahat ng presyo ng produktong petrolyo. Okay? Sa gasoline po, ang estimated rollback po, more or less 25 centavos per liter. Sa diesel naman po, ang estimated rollback, more or less 1 peso and 25 centavos. At sa kerosene naman po, rollback of more or less 1 peso and 20 centavos per liter. Ang unang kadahilanan po sa mangyayaring rollback, una po, yung pa rin pong pagtaas ng supply ng OPEC Plus member countries, yung around 547,000 barrels per day by September.
Opo.
Tapos sabi po nila, mukhang may uncertainty din sa nangyayaring tariff policy ng United States. In fact, yung bagong sanction ng US kay Russia, mukhang uncertain po, mukhang hindi matutuloy dahil po sa nangyaring talks na nangyari sa Moscow. So yun po yung mga kadahilanan kung bakit makakaranas tayo ng rollback sa susunod na linggo, Martes.
Ayun, okay. Teka, i-double check ko yung binanggit nyo. Gasolina, may rollback ng more or less 25 centavos per liter.
Opo, tama Sir Alan.
Diesel, rollback ng more or less 1 peso and 25 cents per liter. Malaki-laki sa diesel, ma'am, ha?
Yes, yeah, maganda-ganda po.
Okay. Sa kerosene naman, posibleng rollback din ng posibleng 1 peso and 20 centavos per liter.
Opo, tama po kayo.
Ayun. And ang reiteration dito ay this is based on the 4-day trading pa lamang sa Mino Platts.
Opo, may mangyayari pa po ngayong trading tong araw na to. So yung final adjustment will be determined after the Friday trading.